Hello everyone! Welcome to my channel! Ayan, for today's video guys, um, mag-a-unbox ako ng aking nabili na mga baso. So ayan, hulaan nyo guys kung magkano ang bili ko nito. Ayan, so dalawang box. Dalawang box ito guys. Ito yung isa. And then, ito yung isa. So, bubuksan muna natin ang isang box. So, bigat. Aray ko. So, ayan. Ito nga guys, medyo buksan natin ito. Aray. Ayan. So, ayan. Pakita ko nga kung ano sa loob. So, ayan. Ayan na guys. So, ayan, mga, mga baso ito guys. So, ayan. So, hulaan nyo guys kung magkano ang bili ko nito. Charot. Ayan, <laughs> binili ko to sa Super fifty. So, ito nga yun guys. Marami akong nabili guys. Ayan. So, napabili ako ng Napabili ako ng marami. Tapos, iba-iba yung design ng baso. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, so, kaya naparami ako ng bili guys kasi, um, ah, tawag dito, um, fifty pesos, pero nabili ko siya ng sampung piso isa. Yes guys, ten pesos na lang ito. Each one. So, bumili ako ng marami. Ayan yun. Iba-iba yung design niya guys.
Dami, oh. Ayan siya guys. Ching. So, bubuksan ko lang siguro yung magkakaiba ang ang ano ang design. So, ayan siya guys. So, ang dami niyan. Ayan. So, ayan siya guys. Ito siya, ang nakasulat niya ay love. Tapos, meron siyang parehong design, pero ang nakasulat naman ay be cool. Cool. Ayan. So, ayan siya guys. So, marami siyang iba-ibang klaseng design. So, ayan. Hmm. Tapos, meron siya guys. So, ayan. Ayan. So, ayan guys. So, uh, fifty pesos. Pero, nagiging ten pesos na lang. Kaya, kaya napabili ako ng marami. This one naman is hello. <laughs> Ayan. O, diba? Ayan. Marami silang iba-ibang design, guys. So, dito naman tayo sa kabila. Ayan. So, ito naman yung ito yung isang box, guys. Dito iba-iba rin ang design. Ayan siya, guys. Oh. Ano ba yan? Ayan. So, bubuksan din natin. So, ayan, guys. Ayan. So, ayan.
Ayan. Sa Super fifty ito, guys. fifty pesos, tapos naging um, ten pesos na lang. Kaya ayan, napabili ng marami. Yan o, butterfly. Ito ay butterfly. And then, tingnan natin yung iba. Marami siyang ano guys, no, uh, um, iba-ibang design. Ayan. So, pero kung kapag ka, um, tawag dito, gusto nyo makabili guys, punta na kayo, baka meron pa. Baka wala <laughs> na to. So, ayan. Ito na nga guys, no. Ang, ang daming ano, ang daming design doon na, ano, iba-ibang design na pwede pagpilian. Ayan, pareho. Parang pare-pareho tong iba. Ano yung ibang design? Ayan guys, oh. So, ayan. Ibabalik ko lang siya ulit sa, ano guys, sa pagbalot para hindi siya maano, hindi mabasag. Ayan. So, ayan nga siya guys, oh, no. Ayan, so, ibabalik ko rin to siya sa, ano, sa kanyang balot. Ayan. So, ayan. Ayan. So, iba-iba ang ano niya guys. Merong pare-pareho pero magkaiba ang kulay. Tapos, ayan. So, ayan guys. Ayan. Pareho ang design pero magkaiba ang kulay.
Ayan, mga ganyan siya guys. Wala na ba? Ayan. O, diba? Ang dami. Open ba ito? two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty. Ayan. Ito twenty piraso guys. Tapos, andito rin yung, tapos ito yung ano, dito naman yung twenty pieces pa. Ayan. Hindi ko na ito bubuksan kasi ibabalik ko rin naman ulit. Kasi babalutin ko rin ulit. So, dyan na yan. Ayan. Maraming design doon guys. Yes, pero kapag gusto nyong ano, try nyo pong pumunta sa Super fifty, baka meron pa. Ayan o. Ayan. So, ayan na nga guys, no? So, ayan o. Super fifty. Ayan. fifty pesos, tapos naging ten pesos. Maganda na siya guys. Ayan. So, ayan nga guys, no? Pagkatapos ko siya i-unbox, balik ko ulit. <laughs> Ayan. So, ibalik ko siya ulit guys, para hindi siya mabasag. Kasi tago ko siya ulit. Ano na ba ito? Ito lang ba ito? Ayan. Tapos na. Ayan. So, ayan na siya guys. Ibalik ko siya sa box para hindi mabasag. So, ayan. Diyan na lang.